Kaya sa paglalagay mo sa altar ng iyong hain at naalala mong may reklamo sa iyo ang iyong kapatid, iwan mo ang iyong hain sa harap ng altar at puntahan mo ang iyong kapatid at makipagkasundo at saka bumalik at ialay ang iyong hain sa Diyos. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 5 verses 20 to 26. Sinasabi ko sa inyo na kung hindi mas ganap ang inyong kabanalan kaysa sa mga guro ng batas at mga Pariseo, hinding-hindi kayo makapapasok sa kaharian ng langit. Narinig na ninyo na sinasabi sa inyo ng mga ninuno, huwag kang papatay. Ang sino mang pumatay ay lilitisin. Sinasabi naman sa inyo, ang sino mang magalit sa kanyang kapatid ay lilitisin. Ang sino mang manuya sa kanyang kapatid ay lilitisin sa sanggunian. At ang sino mang manghiya sa kanyang kapatid ay nararapat lamang itapon sa apoy ng impyerno. Kaya sa paglalagay mo sa altar ng iyong hain at naalala mong may reklamo sa iyo ang kapatid mo, iwan mo muna ang iyong hain sa harap ng altar at puntahan mo ang iyong kapatid para makipagkasundo sa kanya. At saka ka bumalik at ialay ang iyong hain sa Diyos. Makipagkasundo na sa iyong kaaway habang papunta pa sa hukuman. At baka ipaubaya ka niya sa hukuman na magpapaubaya naman sa iyo sa pulisya na magkukulong sa iyo. Talagang sinasabi ko sa iyo, hindi ka makalalabas hanggat di mo nababayaran ang kahuli-hulihang sentimo. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Napaka Ganda ng ebanghelyong ito at ang nais kong ibahagi ay tungkol sa pagiging banal. Minsan ang tao ay naghahangad ng maging mabait lang. Kundi mahalaga din na hindi lamang kabaitan, kundi maging banal. Itinaas ni Jesus ang standard ng mga sumusunod sa mga utos ng Diyos. Meron akong ibabahagi na 5 M, lalong-lalo na ngayon sa panahon ng Kwaresma. Kasi nasa unang linggo tayo ng Kwaresma. At ngayon ay araw ng Biyernes, araw ng Sacred Heart. At upang maging mabuting tao at maging banal, magandang tingnan natin ang 5 M. Una, ang mouth. Ikalawa, ang mind. Ikatatlo, ang mood. Ikaapat, ang manners. At ikalima ay money. Iisa-isahin natin. Magandang pagnilayan ito na ang mouth ay naandyan ang dila na dapat nating i-tame o bigyan natin ng panahon para magnilay ang ating dila. Ang dila ang simula ng minsan mga pag-aaway at mabilis magsalita. Ang dila din ang nagko-cause ng tensyon sa bawat isa. Ikalawa, ang mind, ang ating pag-iisip. Ang ating pag-iisip ay minsan kailangan nating i-control dahil lahat ng bagay ay pumapasok dito. Kaya napakahalaga ng mind ang pag-iisip natin. Kaya sa panalangin, binibigyan natin ng panahon na ang isip natin ay huwag nating pagalain, no? Magkaroon ng focus, lalo na sa panahon ngayon.
Ikatatlo ay mood o ang ating kalooban. Ang kalooban natin ay may pabago-bago at hindi natin alam kung ano ang direksyon ng ating mood. Kaya kailangan sa panahon ng Kwaresma, merong pagpapahalaga na tingnan natin ang ating kalooban. Ano ang mga direksyon nito? Ano ang pinupuntahan nito? Baka ang iniisip lang natin ay paninira sa ating kapwa. Ikaapat na mahalaga ay manners. Ito ang pag-uugali natin, attitude and values. Ang manners ay mahalagang tingnan natin at pagnilayan ang ating ugali sa ating sarili, paano natin pinapahalagahan ang ating ugali sa ating mga kasamahan, ating pamilya, ating mga mahal sa buhay, paano natin itinatama ang ating ugali. At ikalima, ang tungkol sa money, ang paghawak ng pera. Sa kasalukuyan, napakahirap ng buhay ngayon, lalong-lalo na ang daming mga tunggalian ngayon, lalo na sa panahon ng business, maraming nagkukontrahan, nagtayo ka ng wholesale, gagayahin ng iba. Nagtayo ka ng lutuan, nagluluto ka ng mga pagkain, gagayahin din ng iba. Nagtayo ka ng mga pang-snacks, gagayahin din ng iba. So wala nang originality. At ang pera natin ay kung saan-saan na napupunta. Kaya napakahalaga ang paghawak ng pera ay merong pagsusuri at mahalagang bigyan ng pansin upang hindi tayo masadlak sa mga utang. Itong limang ito ay mahalaga sa ating pagiging mabuting tao at pagiging banal, upang ito ay makatulong sa ating pagninilay sa araw-araw at sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at huwag nating kalimutan ang 5 M sa ating buhay.